Magandang umaga mga Kambal Parak. Ito po kami ngayon para pabahagi yung mga bag na binigay ni ma'am po sa amin. Ayaw niya lang po magpabanggit ng kanyang pangalan. Shout out sa iyo, ma'am. Ah, napakabusilak po ng iyong puso. Ah, itong bag na po na ito ay papamahagi po namin sa mga bata na nangangailangan. Ah, thank you po, ma'am. Ah, God bless po sa inyo, ma'am. Tara na. Ba basa lagi ito bingen, no? Ada bag yun? Tayo, ikang kay Manti, bag na sa gagay sa kayo niya. Tayo. Kaya mga nagpili. Yan eh. Yan. Kaya yung bag. Stoy, basta. Bas guy. Wala kanya on sila. Okay. Yun. Welcome. Ingat kayo. Pasahin nga na shot ha. Ren. Ya. Basta na shot ha. Okay. Bye-bye. Ingat kayo. Sige brother, basta na shot ha. Ren. Ay, ingat kayo, ingat kayo. Bye-bye. Taga ano kayo nang? Taga Baconero kayo? Ada bag dagito bingen? Dan? Eh, kabarbaro pa lang or be daanin? Last year pa lang, daanin. Kayo, magating nga doa, ikang kay ti Bagyo. <laughs> Okay lang? Oh, pili kayo. Oh, pili ka niya kaya mo ngay. Dati kanyam. Red, sige detan. Ano? Tinig, pili ka. Oh. Tara. Oh. <laughs> Basa kayo nga na siya ta, Ren. Ingat kayo. Ingat kayo, ingat kayo, ano.